Ayan guys, magpipiga tayo ngayon ng niyog. Kita ba? Kita ba o hindi? Ay, ayan. Magpipiga tayo ng niyog ngayon guys. Ouch! Medyo mainit-init pa. Medyo mainit-init pa guys. Oh my gosh. Haluan ko ng konting malamig. Kasi mainit-init. Ayan. Pwede na yan. Ouch. Oh my gosh. Mainit pa pala. Ayan. Mainit pa pala yung gata. Yung ano. Nilagyan ko kasi ng mainit na tubig. Ayan. Ito yung pipigaan ko. Ayan. Mainit-init pa pala. Ito yung pipigaan ko. Mainit. Kasi ang inilagay ko mainit na tubig. Ayan. Ay, Diyos ko, kainit pala. Hindi kaya ng kamay ko. Kaya palamigin ko muna ng konti bago ko pipigaan ng mano-mano. Ito po yung gata ng nyog. Ayan, yung iba sinalang ko na. Ayun, yung iba sinalang ko na guys. Ayan, pakukuluan yan ng pakukuluan. Ayan. Ito, medyo mainit-init pa. Pag medyo malamig-lamig na is, ah, pipigaan ko na siya ng mano-mano na kamay. Diba? Matrabaho, pero pag finished product, very yummy. Ayan guys, tingnan nyo naman. Hinihipan ko na para lalamig. Oh my gosh. Nilagay ko ba naman yung napakaraming ano. Tapos, dito ko na rin lahat, uh, dito na rin ako mamaya magmi-mix ng uh, glutinous. Ayan. Ayan guys, nakikita nyo naman. Oh, mainit pa. Mainit-init pa guys. Ah, habang mainit pa is hinihipan ko muna para pag piniga ko na, uh, hindi na siya mainit. Ayan. Tingnan nyo naman.
Ayan. Tingnan nyo ang aking lutuan, guys. Ang ganda ng aking lutuan. Diesel lang yan, diesel lang. Bumili ako ng halagang isandaan na diesel. Makakaluto na yan ng, ayan, nakaluto ako kanina ng pansit at yung lulutuin kong dendelot. Diyan ko si, lang, tingnan nyo naman. Para hindi na ako magluluto sa kahoy. Ito, habang inaantay ko yan, habang inaantay ko to, is pinapakita ko kung saan ako nagluluto. Ayan, diba? Maya-maya po, ayan, oh. Kumukulo na konti-konti. Tingnan nyo naman. Diba? Yan po yung kinadkad kong nyog na limang piraso. Ay, pitong piraso. Ito, mainit-init pa ng konti, guys. Palamigin ko muna ng konti. Ouch! Medyo mainit-init pa. Ayan. Ayan. Habang inaantay, mag, mag, uh, uh, hiwa-hiwain ko muna yung panutsa. Ayan. Medyo mainit pa, mapapaso ang aking kamay nito. Ang bilis kumulo, guys. Init pa. Ayan. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you. Sana magustuhan nyo ang aking video. Salamat po.